HikuTy, HikuTy, HikuTy mga kakapa. For today's video, share ko lang. So hapon na to guys, na-busy tayo ng morning, nag-deliver ng mga paninda and madami pang ganap. So yun na nga, dahil balik tayo sa istorya, hapon na, naisipan natin maglinis ng kwarto, naglampaso, and ayun na nga, magpalit na din tayo ng mga bedsheet at punda, no, saka kumot dahil medyo nangangamoy dollars na naman. So dito, tanggal-tanggal muna tayo ng mga ano, no, mga punda ng ating mga kaunanan. So ayan, meron tayong mga pa-hotdog-hotdog dyan. Hello Kitty pa yan. So ayaw natin yung Hello Kitty, kaya tatanggalin na natin yung cover and papalitan ulit natin. So ako lang ba or marami din makaka-relate na hindi makakatulog ng walang unan o kaya naman kulang yung isang unan sa higaan. So kaya naman yung unan natin ay talagang marami. And alam nyo ba na yung isa dyan sa mga unan ko yan, eh, yung bulaklakan is mana ko pa kay lola ko. So nung nabubuhay pa siya, ayan, paborito niyang gamitin yan. And yun na nga, nung nawala si Lola, yun na yung nagsilbing alaala niya sa akin. And good naman yun, no, nilabhan natin yan ng maigi, eh, mabangong mabango pa. And syempre, ayun na, yun na nga, parang naalala natin si Lola and parang kasama na din natin siya. Charis. So, ano, at least nakikita niya or ano na kahit wala na siya, 'di ba? Yun pa rin yung nagsisilbing alaala niya sa atin. And syempre, yung mga memories sa kanya. O sino ba dito yung mga na-try maalagaan ng mga lola? 'Di ba nakakamiss din kaya? Ayun, medyo, medyo naalala ko din. Medyo, hindi, actually naalala ko naman talaga siya palagi kasi nga unan niya yung gamit ko. Minsan nga, napapanaginipan ko pa siya. And nakakamiss na may mga lola tayo na kahit medyo magagalitin, mapahang, is talaga namang mapagmahal sa mga apo. Alam mo yung panahon na kahit tipong pinakatago-tago nilang pera, tapos kung nakita nilang malungkot or kailangan mo ng pera, hindi pwedeng hindi nila ibibigay sa'yo. O, diba? Yan yung mga nakakamiss sa mga lola. So, sila lang din yung laging tumitingin or nag-aalala, diba? So, kaya kung naranasan nyo yan, yun. Eh, mabalik nga tayo. Kita nyo naman, di super pulido yan. Eh, hihigaan din naman yan mamaya. <laughs> So, ayan, for the kumot, terno-terno. And sa mga hindi nakakaalam, paborito po natin yung black. Kaya kung makita nyo, halos karamihan sa gamit natin is black. Pero syempre, meron din namang mga ibang kulay. So, ayan, parang sarap na matulog kaso nga hindi pa tayo naligo. Kaya naman, inayos na din natin yung pa-carpet natin dyan na maliit para, ayun, and yan yung dalawang parang upuan natin is yung storage box na nabibili buy one take one. So, bumili na tayo dahil may mga gamit-gamit tayo dyan na natin nilalagay. And yun lang naman yung ganap natin for today's video. Nakapaglinis na. And thank you for watching. Don't forget to subscribe, follow, bye. Hanggang na muna mga kapa. See you next vlog.